Good evening mga idol. At ngayon ay kakain ako ngayon ng hapunan. Pasensya kayo sa mga vlog ko kasi hindi ako nakapag ano, hindi ako nakapagsalita ng maayos doon kasi nasa trabaho ako. Ito, bagong saing. At salamat pala sa mga solid followers ko na nag-suporta sa akin. Uh, good evening sa inyo lahat. Wala akong ulam ngayon. <laughs> Ang ulam ko, may gulay ditong kunti lang. Ito daw. Ito. Uh, kakarating ko lang. Ngayon, galing ako dun sa sa kay sa bayaw ko. Hmm. Ito. Tapos, oh, may ano dito. Isda. Ito na lang natira, oh. Siya. Ayan, ang sabaw. Shout out pala dyan kay Jessica Vlog. Oh, kain po tayo mga idol. Hmm. Kaya pala yan kay ano, kay Kiyagang Vlog. Hmm. Ito mga idol, ano to? Gulay na kung sa ano, kung sa Aklan ano, gutaw. Ah, dahon ng gutaw. Kung dito, katnga sa Bicol. Hmm. Hmm.
Sarap. Kulang ng kanin natin. Paki-follow na naman mga idol yung na-upload yung video. Paki-share. Hmm. Shout out pala niyan kay Dominador Arroyo. Shout out pala kay ano, Raymond Montesa, tokayo ko. At sa mga kasamahan ko rin dyan pala sa trabaho ko, ganun din sa inyo mga idol. Shout out sa inyo lahat. Hmm. Ay. At sa mga solid followers ko, shout out sa inyo lahat dyan. Thank you. Nakalakas na. Hapunan.